Magandang umaga po. Muli po, ako po si Atty. Cornelio Samaniego III, ang designated spokesperson po ng Spouses Discaya. Meron po tayong pagtitipon ngayon para minsanan na po ang paliwanag kasi nag-umpisa na po yung Senate hearing, natapos na po yung pananahimik namin. So ito na po yung pagkakataon. Ayaw lang ho naming pangunahan ng mga ahensya gaya ng Senado at ng House of Representatives. Gusto namin, humarap muna kami sa hearing bago kami magsalita. So ito na po yung pagkakataon. And then may mga tanong po ba tayo para maliwanagan po tayo? Yes, sir.
Sir, Mon Gualvez po sa TV5.
Yes, Sir Mon.
Sir, yung mga kliyente niyo po nasa Pilipinas pa rin po ba sila? Anong reaction niyo sa lookout bulletin para ho sa dalawa?
Definitely, nandito pa. <laughs> Masaya nga sila kahapon eh. Sweet-sweet nga nila kahapon eh. Oh. Lookout bulletin, trabaho ho yan ng government agency concerned. Kung ano po yung nararapat na gawin nila, basta nasa proseso po. Wala ho kaming objection dyan. Saka, kagaya ho sinabi ko kahapon, wala hong tinatago ang pamilya Discaya at haharapin po namin ito ng may pagtalima sa subpoena ng House of Representatives or Senado. Makakaasa po kayo dyan, hindi ho yan tatakbo.
Naibalik na po lahat ng 12 luxury vehicles na nasa search warrant. Would you want to at least give also the 16 other luxury vehicles to complete the 28?
O, unahin ko muna yung search warrant, ano? Yung search warrant ho po kasi, pag nag-issue ang korte ng search warrant, dapat ho identified yung object or objects, no? Kung ano lang po yun nandun, yun lang po yung iimbestigahan po nila. Ngayon, nung napunta po ang Bureau of Customs doon sa pamumuno ng ating mahal na komisyoner, si Commissioner Ariel Nepomuceno, eh siyempre, natural reaction ng mag-asawa, nagulat po sila. Kasi hindi ho talaga nila alam na may search warrant. Meron pong nakitang dalawa doon na luxury car. Yung 10 na kabahagi ng 12 luxury cars, nasa labas po. Okay? Yung iba, ginagamit ng pamilya. Yung iba, under preventive maintenance. So kagaya po nung sinabi ko nung interview natin doon sa opisina nila, ang parking po ng mga luxury cars nandun po talaga. It so happened na nung pumunta po si Bureau of Customs, wala po kasi nga ginamit po yung iba. Ngayon, well accounted na po yung 12 luxury cars na subject po ng search warrant. Nakita na po ng Bureau of Customs. So, wala po talaga kaming tinatago kasi kung illegal yon or hindi nakarehistro, ako bilang abogado, pag ibinalik mo yan, ay pag hindi mo binalik yan, talagang guilty ka, di ba? Kaso ho, nandun eh. Nakita na ng Bureau of Customs. So ano ang ibig sabihin nun? Legal po yung mga sasakyan.
Yung 16, sir, yung 16.
Ay, yung 16 po, antayin po natin yung proseso kung ano naman ang darating, kung meron pong search warrant ulit or anumang pag-uutos ng korte, eh, available po yun.